Maraming nabahala sa pagkakadiskubre ng Health Department na higit isang daang bag ng donasyong dugo ang merong H I V. Pero ayon po sa datos ng U N, two thousand five pa ay meron ng kaso ng nahawahan ng H I V sa bansa dahil sa kontaminadong dugo. Isa rito ang dating O F W sa Saudi Arabia na umaming regular na nagdo-donate ng dugo bago na-discover siya pala ay positibo sa H I V. Exclusive ng Patrol, Ces Drilon.
Si James, tatlumpu't siyam na taong gulang, may full-blown AIDS na ngayon matapos matuklasang siya'y H I V positive noong two thousand two nang magbenta ng dugo sa isang ospital sa Saudi Arabia. nineteen ninety-nine nang magsimulang magbenta ng dugo si James. Pandagdag kita rin. three hundred fifty riyals o three thousand pesos din kasi ang kinikita niya noon kada anim na buwan sa pagbenta ng dugo.
May pagkakataon parating delayed yung sweldo namin. Kaya kailangan namin gumawa ng paraan. Yun yung nakikita namin paraan na marami naman kami mga O F W na gumagawa.
two thousand two nang muling kunan ng dugo si James. Pero bago ito, may isang masaklap na nangyari sa kanya. Nag-gang rape siya ng mga Arabo.
During that time ng abuse, nag-bleed ako kasi lima sila. And uh, unaware, they never used some condoms for protection.
Hindi nagsampa ng reklamo si James dahil natakot siyang mabaligtad at palabasing siya pa ang may kasalanan. Kaya nanahimik lang siya para manatili sa Saudi Arabia. Wala din siyang kaalaman tungkol sa AIDS, pero H I V positive na pala siya. At nahawahan niya maging ang sinalinan ng kanyang dugo. Hinanting si James ng ospital at isang taong ikinulong nang walang paliwanag. Sa tulong ng gobyerno, nakauwi si James sa Pilipinas. Inililihim ni James ang kondisyon, maliban sa pamilya at malalapit na kaibigan. Hirap si James na magkaroon ng pirming trabaho dahil madalas na siyang magkasakit ngayon. Pero bukod sa pisikal na sintomas, ang masakit para kay James ay ang diskriminasyon. Apat hanggang limang Pilipino ang nagpo-positibo sa H I V araw-araw ayon sa D O H at U N D P. Payo ni James, isang person with AIDS sa mga kapwa O F W, gumamit ng proteksyon at ang karagdagang kaalaman ukol sa AIDS ay armas laban sa paglaganap nito. Ces Oreña Drilon, Patrol ng Pilipino.